Good morning, guys. Ayan na naman tayo, guys. Samahan niyo ako, guys. Tara. Balik na tayo ng bote. Mangalakal tayo, guys. Bagong linggo ngayon, guys. Time check tayo. 7:10 AM. So ito, magang-maga. Wala pang mga tao. Kalsada, yun yung Australia, guys. Parang ghost town. Walang katao-tao. <clears throat> Medyo lalakarin natin, guys. Tingnan natin yung mga basurahan. Kung may mga natirang mga bote. Kasi naglaro nga pala kahapon yung Pilipino. May palaro nga pala ang Filipino community dito. So, yun. Tignan natin kung may makokolekta tayong bote. <clears throat> Yan, magandang araw ngayon, guys. Hindi mainit. Medyo lumalamig na, guys. Ito, summer, pero summer pa rin kasi dito, guys. Kaya sa tanghali mainit. Tapos sa umaga lumalamig na. Puntahan natin yung pinaglaruan ng mga Pilipino, guys. Marami naglaro kahapon, guys. Eh, one day league kasi nangyari kahapon. Naglaro rin tayo pero wala. Tanda na tayo. Tingnan natin kung makakolekta tayo ngayon. Tapos, bibenta natin. Tingnan natin kung magkano ang aabutin ng ating makolektang bote, guys. Tapos mamaya nga pala, sisimba tayo. Puntahan natin si Father Nobi. Shout out kay Father Nobi ng Echuca. So, malapit-lapit na tayo, guys. Bibihira nga palang nangongolekta ng mga bote dito sa Australia kasi <clears throat> Tinatamad siguro sila, ayaw nila kasi 10 cents nga lang naman. So, yun. Kaya tayo, kahit panggasolina lang, di ba guys? Meron tayong panggasolina. Makatipid-tipid naman ng konti sa gastusin. Ayan na guys. Lapit na tayo guys. Ito. Ito nga pala yung pinaglaruan ng, ito nga pala yung court. Ayan guys. Dalawang court nga pala yan. Ayan. Tapos titignan natin yung bin doon. Doon yung mga basurahan. Nangolekta na tayo kahapon pero binalikan natin ito ngayon kasi check natin yung mga recycle bin kung mayroon pang natirang bote guys. Tara, samahan niyo ako. Check natin. Dito guys, marami pa rin. Marami pa rin tayong makokolekta. Meron tayo nakuha 23 guys. Sa isang bin lang. So, marami pa dito guys.
Six. 40. Galit sila guys. Kalat tayo. Dito. Check natin dito guys kung meron tayong makukuha. Ayun, meron. Ayan, guys. Ayan guys. <clears throat> Meron tayong konting makukuha dito. Basura. 41. Wala, konti lang guys. Ayan, oh. Sorry. Ayan. Naka-41 na tayo guys.
Ayun guys, nakakuha tayo ng 50 bottles. So, meron tayong $5 dito guys. Ayun, malaki na rin to. $5. Tingnan mo. Ilang segundo lang. Meron tayong $5. Pwede na, di ba? Iipon tayo mga, pag nakaipon tayo ng mga 1,000, so, meron tayong $100. Kung makaipon tayo ng 1,000 guys. So, tiyaga-tiyaga lang. Buhay dito sa Australia guys. Kailangan natin magtipid kasi mahal ang mga bilihin. Ayun, no, ganda ng araw guys. Sikat na sikat. Tapos hindi pa mainit. Malamig-lamig lang. Sarap mag-jogging guys pag ganitong umaga. Oh, dami pang ibon guys, oh. Video guys. Liit lang itong town na napuntahan namin guys. So, maraming Pilipino kahapon. Taga Bendigo. Marami tayo na-meet. Mga bagong Pilipino. Kung gusto mong makapunta ng Australia, punta ka lang sa online. Yan, mag-check ka dyan ng mga jobs sa Australia. Gaya nung taga Bendigo, si Regine. Shoutout nga pala kay Regine. Nakita lang niya sa Facebook yung ads na yun. Nag-apply na lang siya. Tapos nandito na siya. After 4 months. Diba? Kaya, tiyaga-tiyaga lang tayo maghanap ng trabaho sa abroad. Meron din tayo na-meet na isang guy. Sa taga Davao naman siya. Punta siya ng Japan. Tapos nag-apply siya dito, guys. Nag-apply siya dito. Naman siya. Tuwang-tuwa siya, malaki sweldo niya. Shoutout nga pala kay Francis from Baram. Ayun, guys. Magtsatsaga ka lang. Ano, tapos lakasan mo lang loob mo. Ayan. Next na vlog nga pala natin eh, kukwento natin kung paano tayo nakapunta ng Australia. So, matagal-tagal na rin kami dito. Start ako dito 2007 sa Queensland pa, guys. Ngayon nandito kami sa Victoria. Mas prefer ko kasi dito sa Victoria kasi malamig. Tapos, malapit lang sa city. Pwede kang mag-train. Tapos, hindi ka mahirapan mag-drive sa city. Pwede ka namang mag-drive sa city kung gusto mo. Yun, nakarating na tayo dito sa bahay. So, ilalagay lang natin ito. Tapos magdidilig tayo, guys. Yan, magdilig muna tayo, guys. Habang hindi pa mainit. Kasi mamaya, pag nag 30 degrees na, sunog na ang ating balat. <clears throat> Ayan, guys, oh. May kalamansi tayo dito. Ating umaga, si misis nga palang gumagawa nito. Kasi hindi siya nag-work. Sa bahay lang siya. Kaso yung mga bata. Tapos, sa bahay. Gawaing bahay, eh, mahirap, guys. Mas maganda nang mag-work ka sa isang company kaysa yung nasa bahay ka. Hirap, maraming trabaho sa bahay, guys. Hindi basta-basta ang pagiging housewife. Marami siyang ginagawang trabaho, linis, tupi, lalaba. Tapos minsan nga pala, ayun, nagbe-bake kami. Nagbe-bake kami ng cake. Tapos nagluluto rin ng ulam si misis. Yun ang pinagkakakitaan niya. At least may pang-grocery man lang, di ba?
Ito nga pala yung tanim natin guys. Oh, wala na. Ito yung kangkong dito. Gabi, saluyot. Ayan, shout out sa mga Ilocano. Mahilig sa gulay. Gaya natin. Ayan, sorry guys sa maingay ng mga ibon. Dami kasing ibon dito guys eh. Dilig na tayo. Pagkatapos natin magdilig, maliligo na tayo at tapos pupunta tayo ng Echuca para magsimba guys. Kasi hindi tayo nakasimba kahapon dahil sa naglaro tayo guys ng basketball. Hindi naman tayo magaling, eh, ano lang tayo. Chill-chill lang guys. Yan, tingnan nyo naman oh, lago-lago na ng alagang kamote ng aking misis. Huh? At least kahit na dito ka sa Australia, di ba? Nakakatikim ka ng gulay. Ng mga kinakain mo sa Pilipinas. Dito nga pala, meron silang ano dito, kakaibang ito, oh, kulitis. Sa atin, kulitis. Ayan, oh. Sarap din yan. Yung dinengdeng. Yung dinengdeng guys. Ayan, masarap pa minsan na yan. Tuwing summer lang nga pala kami nakakakain ng mga gulay dito kasi pag winter hindi ka naman makatanim ng itong mga gulay. Kasi nga napopros sila. Minsan try natin ng ano, pechay magtanim. Baka sakaling mabuhay. Kasi mahirap mabuhay ang ano dito kasi maraming insekto. Kinakain kaagad na insekto yung mga halaman dito, lalo na pag malamig pa. Hindi kami tatanim ng mga patatas kasi madali lang yung mabuhay guys. Balat lang yun, tutubo na. Kahit balat lang na itanim mo, napakadaling tumubo guys. At mura, mura, napakamura ng ano, patatas. Hindi na kailangan magtanim. May mga ano kasi, yung parang reject sa Australia, mga maliliit, iba ang shape, yun, lalo yung mga carrots guys, sinisil na nila yun. Kasi nga ayaw nila ng ano, yung mga iba, yung shape, pangit ang shape. Dapat eh gusto nila perfect, lalo yung mga puti.
Minsan may mga sale na mga karne. Ayan guys. Dati nga hindi yan pinapansin ng mga puti eh. Pero ngayon natuto na rin sila. Kasi sa mahal ng mga bilihin. Nagtaas na lahat ang bilihin. So, natuto na rin sila. Sabi siguro nila, hindi naman na chuchupi yung mga ano, Asian, di ba? Tayo eh, basta okay pa, pwede pa yun panglutuin. Basta wala pang amoy guys, okay lang yun. Kasi pag sale naman, sinisale nila yung nakalagay best before yung date na yun. So isi-sale na nila half price. So makakatipid ka na rin ng konti. Pwede na rin, di ba guys? At least makatipid ka kahit na pakonti-konti lang. Meron kang masisave. At least may save ka man lang. Kahit konti, pagtanda mo, uwi mo ng Pilipinas, di ba? Meron kang gagastusin. <clears throat> Kasi hindi natin alam ang lakas natin eh. Lalo ngayon, medyo may edad na rin tayo. Eh, sakit na rin ang mga kasukasuhan guys, di ba? Kailangan mag-ipon tayo guys habang tumatanda. Ito nga pala yung kalamansi na minamarkot ko guys. Oh. Malaki na. May ugat na nga pala yung mga minarkot ko. Baka susunod na araw, kakat na natin ito. Ayan. Tapos ibebenta natin, di ba? Siyempre, mapagkakitaan din naman natin ng kahit konti. Benta natin sa ating mga kababayan na mahilig sa kalamansi. Ito nga palang kalamansi ganito, eh, tumataas to guys. Nagiging puno eh. Dito tayo sa kabila. Ayan guys, tingnan yung avocado namin. Nagkabunga siya dati eh, mga dalawa. Pero napabayaan. Hindi nadiligan ng isang araw. Eh, kasi mainit na. Kaya yun, nalaglag. Nawala yung bunga. Tapos dito na, ito na yung mga namarkot natin guys. Oh. Tingnan nyo naman.
Mga ilang months na lang ito. 2 months pa siguro, pwede na itong ibenta. Pag nakakumpleto yung dahon nila. Eh, tumutubo pa lang yung mga dahon ng iba. Yan, ito nga pala yung inulam natin isang araw. Talong, tortang talong. Sarap guys. Hindi na lang tayo makatikim ng mga ganito. Meron kasi silang talong dito guys, eh, ano eh, yung malalaki. Pag itinorta mo, malabsa siya. Matubig. Kumbaga, marami siyang tubig. Mahirap ano, itorta. Pero okay na rin. Kung wala talagang yung talong na maliliit, Lebanese eggplant tawagin nila dito. Sarap guys ito pag ano, lalo itong ano, parda. Mumulaklak na guys. Ay, nag-green na rin siya. Lagyan natin siya ng isang araw ng urea. Okay na, okay na siya. Ayan. Dati dilaw na dilaw yan guys. Mapusyaw siya. Ayan. Meron tayong okra dito guys, oh. Hindi na siya lumaki. Baka sa lupa siguro. Hindi healthy yung ano natin. Baka kailangan pa ng mga ibang fertilizer na ilalagay. Hindi natin ilagyan ng, baka kailangan niya ng complete fertilizer. Ayun oh. Yung ampalaya ni Father Dean. Namumulaklak na yata. Ito, meron tayong sitaw dito. Sitaw na green. Ayun oh, may bunga pa. Pero ba't kaya namamatay no? Parang pa wala na siya eh. Lagyan natin tong cherry tomato. Hindi nga pala nakapagdilig si Miss kahapon kasi naging busy na busy siya sa pagluluto. Kasi nagtinda nga pala kami sa nagpaliga kahapon. Basketball dun sa pinuntahan ko kanina.
Tinda tayo ng konti. Pang ano man lang. Grocery, grocery, ganyan, guys. At least makabawas sa gastusin. Yung ating sayote. Ito naman yung ating ampalaya. Ayun o, guys, may bunga na. Ayun. May bunga na siya, guys. Next month to, pwede na harvestin. Pwede nang magpinakbet. Shout out sa mga Ilocano dyan, mahilig sa pinakbet. Meron tayong apple dito, guys, oh. Ayan. Apple yan. <clears throat> Sinong may gusto ng apple? Punta lang dito. Apple na tanim. Yan, may malunggay dito, guys. Baka sakaling lumaki. Ano, papalaki natin to, guys. Para at least meron tayong malunggay. So, surviving pa rin tong ating sayote, oh. Sobrang init kasi, guys, ng isang araw, 40 degrees. Hindi nakayanan ng ano, sayote. Sobrang init. Ano, tignan mo. Mag-8 pa lang. 7:30. So, tirik na tirik na yung araw, pero mainit pa rin. Masakit pa rin sa balat, guys. Ito yung ating dalawang kalamansi. Ayan. Mahilig magtanim. Ayan, may bunga pa yung ating talong. Okay, guys, hanggang dito lang ating video. Salamat nga pala sa mga ating mga subscriber, tapos sa mga silent viewers. Salamat sa suporta nyo, guys. Please subscribe and click the bell button para updated kayo sa ating mga video. Thanks, guys. Hanggang dito lang ating video. Salamat, guys. Bye-bye. God bless.